Din, makita ko lang yung anak kong pumapasok na makasakit sa akin tingnan na nakikita ko yung anak ko pumapasok, yung uniform niya, gusot na gusot kasi walang magpaplantsa. Naawa ako kasi sanay ako na ako ang naglalaba. Tapos kung maglaba, paplantsahin ko yung uniform niya. Pero ngayon, nakikita ko siya nakasuot ng uniform na gusot. Parang pinipigay yung puso ko. Gusto ko man kumilos, hindi ko man ako makakilos.
Mahirap para sa isang ina ang hindi lubos maalagaan at mapagsilbihan ang kanyang pamilya. Lalong-lalo na kung gustong-gusto niya itong gawin ngunit hindi na kaya pa ng kanyang katawan dahil siya'y may kapansanan na. 49 na taong gulang na si Nanay Rosario Ala, na residente ng Barangay Banawan, Sitio Lagaan, Pio Duran, Albay. Mababakas sa kanya ang bigat ng buhay sa araw-araw. Buwan ng Abril kasalukuyang taon nang ma-stroke si Nanay Rosario. Dahil sa kanyang sinapit ay hirap na siyang gumalaw at hindi na rin siya nakakapaglakad mag-isa. Dating nagtatrabaho bilang isang barangay health worker si Nanay Rosario, ngunit nang ma-stroke ay nabago ang takbo ng kanyang buhay. Kung noon, siya ang nilalapitan para hingan ng tulong, ngayon ay siya na ang unang nangangailangan ng tulong ng ibang tao, lalong-lalo na ng kanyang pamilya. Kaya naman nang manalasa ang Bagyong Kristine, ay una siyang inagapan ng kanyang asawa, maging ng mga opisyal ng barangay upang mailikas sa mas ligtas na lugar dahil na rin sa kanyang kapansanan.
Opo, mabuti nga po, Lo, sa pabuti nga sa awa ni Lord kasi maliit lang ako. Kaya akong kargahin ng asawa ko, mabuti hindi ako mataba. Kaya ayun nga, kinarga niya ako. Karga-karga niya talaga kahit nahirap na hirap na siya. Mula dito, kinarga niya ako.
Naging isang malaking hamon para sa pamilya maging sa lahat ng residente ng sityo ang Bagyong Kristine. Ang kanilang sityo kasi ang isa sa labis na naapektuhan ng bagyo sa bayan ng Pio Duran. Naging suliranin din sa kanila ang pagkakaputol ng tulay na nagdurugtong sa kanilang sityo at barangay na nasira at hindi na napapakinabangan pa. Pangingisda ang pangunahing hanapbuhay ng mga taga-Sitio Lagaan. Kaya nang manalasa ang Bagyong Kristine, isa ang asawa ni Nanay Rosario na si Tatay Roger sa mga naapektuhan dahil nasira rin ang kanyang mga kagamitan sa pangingisda.
Nakuha ng bagyo, ng mga basura, di na pwedeng magamit dahil wasak-wasak na.
Upang hatiran ng tulong pinansyal at relief goods ang pamilya, personal na tinungo ng Team Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ang pamilya Ala. Dahil na rin sa tulong ng kanilang kapitan na si Alberto Lumangaya, mas madali naming napuntahan ang kanilang Sitio Lagaan. At dahil sa wala na ang tulay na dati nilang dinaraanan, kinailangan ng aming team na sumakay sa bangka at maglakad ng halos kalahating oras upang makarating kung saan naroon ang pamilya Ala.
Siguro ko mahirap sa isang barangay official na datnan mo yung sitio mong ganito ang aabutan. Dahil noon, hindi ganito ito. Talaga ngayon, kung babasehan yung mga una, bumalik yung mga unang kalagayan nila. Yung dadaanan, yung tulay, nawala yung tulay na halos napakalaking bagay, napakalaking tulong sa aking mga nasasakupan. Itong si Rose, dati kong BNS, makikita ninyo PWS, pero nagsumikap siyang lumipat ng araw na yun kasi yung gilid, yung bahay niya nasa gilid talaga ng dagat. Nanawagan po kami ng tulong sa national government na sana maibalik yung tulay. Yun lang po ang hinihingi namin.
Sira-sirang kabahayan ang bumungad sa amin nang makarating kami sa sityo. At isa na rito ang tirahan ng pamilya Ala sa labis na napinsala. Upang maibsan ang bigat na nadarama ng pamilya, handog ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Cong Zaldy Co ang pinansyal na tulong at relief goods. At mababakas sa mukha nila ang tuwa dahil sa maagang pamaskong natanggap mula sa programa ni Congressman Zaldy Co.
Marami pong salamat sa inyo, sa lahat ng bumubuo po ng Ako Bicol Party List, lahat po ng pumunta dito. Maraming maraming po salamat sa inyo sa pamumuno po ni Congressman Zaldy Co. Salamat po sa inyong lahat.
Salamat po sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co. Maraming maraming salamat po.
Isa lamang ang pamilya Ala sa napakaraming Bicolanong natulungan ng programa. Sa pangunguna ni Cong Zaldy Co ng Ako Bicol Party List, asahan na magpapatuloy ang serbisyo publikong para sa kapakanan ng nakararami. Nawa'y manatili sa isip at puso ng sinuman na sa panahon ng kalamidad, pagtutulungan at pagmamalasakit sa kapwa ang kailangang manaig sa bawat isa. Dahil sa huli, tayo ay mga Bicolanong hindi agad nagpapatinag sa mga hamon ng buhay. Ang programa ni Congressman Zaldy Co ay gagawin ang lahat ng makakaya upang makatulong sa lahat ng Bicolano, lalo na sa panahon ng sakuna.